Panibago na namang ganap ngayong umaga. Nagluluto na ako ng itlog
para maaga kaming makakain ng aking anak.
Dahil marami akong gagawin ngayon, mag-general cleaning ako. Kaya ayan, nakaplasta ng aking anak para kumain. Nagmamadali ako guys para madali ako matapos. Katatapos ko lang kumain, kailangan kong magsimula agad para matapos ako agad. So ayan, nagpunas ako sa mga picture frame. Pati ang wall, kailangan ko ring punasan. Marami kasing mga tae sa butiki. Alam nyo ba, ang dami naming butiki sa loob na aming bahay. Pero okay lang dahil naman laki namang tulong ang mga butiki sa loob ng ating bahay. Kinakain kaya nila ang mga lamok, pati na rin ang mga gagamba. Kaya ayan, punas lang ako ng punas para malinis tingnan. Matagal na rin hindi ako nakapaglinis dito. Kaya ayan, ngayon lang ako nakapagpunas. Ang dami ko pa kayang gagawin ngayong araw. Kailangan ko pa rin linisan pati ang kitchen namin at mga window. Magpalit rin ako ng mga kortina dahil ilang years na to hindi napapalitan. Ngayon lang kaya. Kaya samahan niyo ako guys sa aking paglilinis. Maraming salamat at panoorin niyo hanggang dulo. God bless!
So tiring! Oh, pawis! Pawis is real.